Eto naman ang katuloy ng upload ko kahapon. Sa ganyang oras naman ang time ko para maligo dahil tapos na kaming makakain ng tanghalian at napakain at napaliguan ko na din ang dalawa. Kaya sarili ko naman. Para malinis din ako na mag-alaga uli sa kanila. Sa mga oras nga na yan, si Blue na kay Mama at si Gray asa kwarto, busy sa panonood sa cellphone. Kaya may ilang minuto ko para sa sarili ko. Gaya ng routine namin sa umaga, ito naman ang paulit-ulit din namin gawain sa tanghali hanggang sa gabi. Naiiba lang pagka may lakad kami o wala kami sa bahay. Ang pagpapakain, pagpapatulog, pagpapaligo, pag-aalaga sa mga anak ay basic routine na lang naming mga nanay. Nadadagdagan lang ng extra service sa mga time na nagkakasakit sila. At after naming makabideo call ang daddy nila, nakakatulog sila. Pero si Gray, madalang na lang siyang makatulog. At pagkagising naman nila, hapon na. Kaya time na uli namin para maglaro sa labas ng bahay. Hanggang sa mapagod at magsawa uli silang dalawa. Diyan na kami nag-uubos ng oras. Hanggang abutin na din kami ng pagdilim. At kapag solved na sila sa labas at medyo malamok at mahamog na, pumapasok na uli kami sa loob ng bahay para manood naman ng paborito nilang channel, ang Cartoon Network, habang si Mama nagluluto ng hapunan namin. At pag okay na, una ko na silang pinapakain. Mahirap din kasing isabay sila lagi sa pagkain, hindi ako makakain mabuti. Kaya mas okay to na nauuna sila, mas napapakain ko sila ng mabuti dahil mas nakakapokus ako at mas marami silang nakakain. At pagkatapos ko silang mapakain ng hapunan, time na uli para linisan at bihisan ko naman sila para mas maayos at mas presko ang kanilang pagtulog. Dahil nakakain at nakabihis na sila sa mga ganyang oras, andito na din sa bahay si Papa at siya naman ang magbabantay sa dalawang bata habang hindi pa sila nakakatulog. At mauuna na muna akong kumain dahil after kong makapaghapunan, medyo madami pa akong gagawin dahil ipre-prepare ko naman yung baon naming gatas at tubig sa kwarto dahil sa madaling araw nagigising si Blue at kailangan niya ng gatas. Na-stop ko na kasi siya sa pagdede sa akin, kaya nakabote na lang din siya. Tapos bago ko palitan si Papa sa pagbabantay, magsisipilyo at maglilinis na din uli ako ng sarili ko para hindi na ako lalabas.
Sa time nga pala ng tanghali habang hinihintay namin ang tawag ng daddy nila, sinisingit ko ang pagsusulat ng script ko sa mga medyo maluluwag na time sa umaga at sa hapon. Sinisikap kong tapusin para may update pa din ako kahit papano. At ganyan natatapos ang aming maghapon. So hanggang dito na lang uli. Salamat! Bye for now!